Tagal pong buksan.
Oh.
Hello po.
Ha?
Sino yun?
Ha?
Sino yun?
Ha? Ito mo na.
Bakit po?
Bakit?
Papasok na!
Bakit?
Sino yun?
Anong hindi?
Sino kasama mo?
Bakit?
Bob, sino po yun?
Ha?
Sino yun?
Kasi...
Naka-vlog ako.
Ay! Tara. Bakit po?
Bakit?
Kuya?
Ano problema si D? Wala man yan.
Pwede? Kasama ni Didi yun?
Thank you.
May ano po, Jollibee.
Kailan ito? Sa akin?
Mm.
Bro,
Ha?
Binili po namin.
sino kanino kasama niyo yun?
Wala, ano? <laughs> Paano ba yun?
Sabi.
Cut muna. Ha? Bakit? Ano? Ha? Cut mo na muna.
Ano, cut muna namin?
Kasi si D, akala ko si D naglabas.
Oh, wala ka.
Bakit na ano?
Kuya, prank man lang yan.
Sino ba kasi yun kasama niya?
Tropa ni D? Tropa namin?
Ah, tropa ni D.
Oo. Kaya nga, nagano ko kung andito si D.
Pwede kami,
Sabi ko di pasok.
baka pwedeng ano,
Ha?
hindi ko na lang sasama, pa ano na lang muna. Tago lang muna siya sa...
Sige lang. Oo. Di naman yata ano.
Kasi mababa siya niyan.
Oo. Kawawa naman, lagi na lang mababash.
Baka pinaprank mo kami, John.
Ba't akong kupurang? Upo ka? Upo kayo?
Ay.
Upo na. Upo na. Bakit?
Sino po yung kasama mo po?
Tropa na di. Wala, in-entertain ko lang. Kausap ko lang. Eh, kausap ko lang naman. Bakit?
Bakit po pinatago mo?
Eh, di ko man tinago.
Mm.
Kasi may vlog eh, pag nakita yun, mababash yun.
Mm.
Di ba, bro?
Palabasin mo na lang po.
Bakit? Hindi naman nga. Mababash nga siya.
Wag na lang palabasin. Diyan ka na lang po. Huwag ka pong lalabas. Ha?
Maalis na lang po, tuloy ako.
Bakit? Ikakarating mo lang eh. Dito na lang muna. Tsaka kain pa tayo ng... Ano to? In-order mo pa sa akin?
Mm-mm.
Wow, sweet mo naman. Ba't parang nag-iba yung mood mo? Dito ka lang. Usap tayo.
May vlog kasi, sabi ni Kuya Ram ka.
Kaya nga, pero mamaya pa naman yun. Tsaka in-expect ko mamaya pa talaga at umuulan.
Surprise ka sana eh. Kaso, parang ako yung surprise.
Bakit?
Sino ba kasi?
Wala nga. Tropa namin ni D. Bakit?
Ba't ayaw mo palabasin dito? Palabasin mo.
Eh, inano ko nga lang at mababash kasi yun eh. Pag nakita nila.
Pinaprank mo lang ako.
Hindi ah.
Palabasin mo na.
Mamaya na. Pakaalis nyo na lang. Alis na lang tayo. Kasi hindi ko naman yan bisita. Hindi ko naman pwedeng ipaano yan eh. Bisita yan ni D.
Hmm? Ba't wala si Kuya D?
Eh, lumabas nga siya. Bumibili ng pagkain.
Wala po akong time makipagbiruan.
Hindi
Pag di mo siya pinalabas, aalis na lang kami.
Kuan kuan.
man ako nakipagbiro. Ba't ka aalis?
Sabihin ko na lang kay Kuya. Next time na lang mag-vlog.
Uy, pa next time, ngayon ka lang may araw eh. Ngayon ka lang free.
Kaya nga eh. Tapos, ganun pala yung madadatnan ko.
Na ano? Anong nadatnan mo?
Sino ba kasi yun? Palabasin mo na kasi.
Ba't nagagalit ka?
Hindi ako nagagalit.
Yung totoo. Siselos ka ba?
Dapat ba ako magselos?
Ba't naiyak ka?
Hindi ako naiiyak.
Ba't naluluha ka?
Hindi.
Oo.
Alis talaga ako. Dalawa.
Bakit? Mabash yun, mabash yun. Ito naman eh. Sinabi nga hindi ko naman yun ano. Tropa lang yun ni D. Pinaasikaso lang sa akin at bibili siya ng pagkain. Yun, bibili siya ng pagkain, sabi niya.
Palabasin.
Oh, asan ka?
Ano?
Asan ka? Uwi ka na. Oh, uy, uy, hindi ka alis. Ito naman, ba't ka naman naalis? Papa, ito naman eh. Ano muna tayo?
Ano?
Palabasin mo na kasi.
Serious ka? Serious. Ay, patingin, ba't ganyan mukha mo? Ah, sige na. Pero promise mo sa akin, huwag kang magalit doon. Or huwag kang magalit sa akin.
Ba't naman ako magagalit?
Eh kasi baka iba yung maging interpretasyon mo eh.
Kung pinapalabas mo na kasi, meron kilala ko na. Dali, bilis.
Promise ha, huwag kang magalit. O, sige na nga. Promise yan ha. Oo, ito na siya ah. It's a prank! It's a prank! Si Ate MJ! Oh, ba't yung mag <laughs> Di ka nagselos doon? Bro, tumataas yung boses.
Parang intense na yung ano nyo kanina.
Kaya nga eh. Naku po.
Grabe!
Kabadong kabado ako.
Yes, na-prank na rin natin si Carla.
Yes! Nakabawi! Next.